DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandong ng DZRH para sa bagong milenyo. Ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas. Ang aso, nababalisa pag may sakit ang kanyang anak. Niyayakap niya ito, minamahal at inaalagaan. Pero iba ka, ikaw lang ang inang nakita kung walang malasakit sa batang ikaw ang nagluwal. Mas mabuti pa sayo ang asong marunong magbahal sa kanyang mga tuta! May pangako ang bukas, kasaysayan ng mga kaluluwang lupay-pay na ang pusong hapung-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sino mang tinakasa na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himay-may ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas! May pangako ang bukas! Isa na namang natatanging dulang pang radyo na inyong aabangan at kalulugdan, magiiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas! Magandang umagang muli sa inyong lahat mga giliw naming tagasubaybay. Narito na po ang ikatlong kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito pinamagatang. Mas mabuti pa sa iyo ang asong marunong magbahal sa kanyang mga tuta. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. Dati, pag nagluluto ako ng kung ano man dito sa kusina, tatakbo na dito ang apo ko. Magtatanong kung anong ulam namin. Pero ngayon, Halos hindi na siya makakain. Pag may binibigay sa akin si Merle na ulam na may sabaw, hihigop lang ang apo ko ng ilang kutsara. Pagkatapos ay ayaw na, busog na raw siya. Diyos ko, napakabait naman po ng aking apo. se poco mendigue nganung ah apu <laughs> ko eh romnek apo je skop romnek romnek mah apa de oh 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 apa yang oh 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 oh

Mama, tatawag ako ng tulong. Dadalhin kita sa ospital. <laughs> Aling tanda tanaw mo. Nakita nyo naman. kumalma na serum si ni kima injection na ng morphine. Mahal <laughs> yung morphine na, hindi ba? Medyo mahal nga ako. Pero nang tawagin niyo kami ng asawa ko at nakita namin na namimilipit sa kilot si Romnick. Ang sabi ng asawa ko, kami na lang ho ang magbabayad sa injection niya. <laughs> Maraming salamat, Marley. Eh, pero alin ba siyon? May kamahalan ho kasi ang morphine. Kaya sana wag niyong asahan na kami pa rin na magbabayad sa pangalawa o pangatlo. Na-iintindihan po. Sapat na yung ngayon ay eh humupa ang kirot na nararamdaman ng apo ko. A ako na ang bahalang siya sa susunod. Obligahin niyo si Imelda. Eh, siya naman ang ina ni Romney. Bala ko mang puntahan ulit siya. Eh, alin ba siyon? Balita ko ho. Pumupunta pa sa derby anak niyong yun. Kababaing tao, nagpupunta doon. Yun nga ang isa pang problema. Palibasa sa bungero rin ang namatay kong asawa. At noon na isinasama niya si Imelda sa sabungan. Ho? Isinasama ho ng asawa niyo noon sa sabungan si sa Imelda? Abay, bawal mo ang bata ro'n, di ba? Oo, oo bawal doon ang bata. Pero kumo isa siya sa mananari, marami siyang kakilala doon sa sabungan, kaya pinapapasok siyang may kasamang bata. Ay, nakusos mo, Joseph. At naiisip ko ngayon, tumanim siguro sa isip ni Imelda na masaya sa lugar na yun. Ang sigawan, ang tawanan kapag nananalo. Abay, malamang nga ho. Ganun nga. Parang namanan niya sa asawa niyo ang pagsasabong. sa po ako. Hindi mo na kailangang sabihin yan. Talagang ipinagdarasal kita araw-araw. Doon gabi bago ko matulog. Bawat oras. Kung alam mo lang, wala akong tigil sa pagdarasal na sana'y gumaling ka na, ako. <laughs> <apo. laughs> <laughs> po, Di mana bu? Aku kaki. tidak apa? Yang pung. Ada apa senkutirut? Ayo ku nak pusing. Kaya ko lang na hati ang kasakirot na nararamdaman mo. Apo gagawin ko? Kung pwede nga lang na ako na magkaroon ng ganyan sakit, ako na ito lang. mag po kayo, Lola. Pagdasan niyo po ako. Pagdasan niyo po di sa ano po? matino. Chronic, chronic. Ako pawa ka magsalita lang guys. ano sabi niya? di tapno po Lola. di sa po? kung hindi na po ako kasing mas mabuti pa mo. Mabuti na ako. Huwag, huwag mong sasabihin yan. Hindi natutulog ang Diyos. Pakikigan niya ang mga dasal natin. Huwag kang panghinaan ang loob mo. Gagaling ka. Gagaling ka pa. Gagaling ka pa. ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Nelly, bigyan mo nga ako ng isang kanin. Ah, kanin no. Eh, anong ulam nyo, kayo? May paksihong pata rito o kaya sinigang na baboy, meron din. Nako eh, paksiw na bang usang ibigay mo sa akin? May edad na ako eh. Bawal na sa akin ng karne. Kumakain pa rin naman ako ng karne baboy pero napakadalang. Nagkukontrol ako. Ayan, yan. Yung bandang ulo ng bangus sa ibigay eh, mo sa akin. Ito ho. Oo. oo. Teka ho. Sir. Ayan, oo. Ako, o, ayan, ho. Eh. sige, salamat. Ayos na ayos ito. Eh, tinaban na kasi kung magluto sa bahay. Kaya dito na ako mananang halian. Ay, e, teka. Narito ba si Basyon? Ay, madalang humakapunta rito si Aling Basyon eh. Nagaalaga ho kasi sa kanyang apo matandang yun. Pero kahit hindi ho pumapasok dito para tumulong sa akin, pag uh, magsasara na ho ako sa gabi, pinadadalang ko ng ulam dito sa katulong ko. Eh, mabuti naman. Alam mo ako, eh, awang-awarin sa taong yun eh. Edang kasi naman matanda na. Pero naiwan pa sa kanyang obligasyon ng pag-aalaga sa kanya sa apo. Habang naawahu ako kay Alimbasyon, oh. lalo naman akong naiinis sa anak niya si Imelda. Ay, lako. Oh. Pareho tayo, Merly. Aba eh, napakawalang kwentang ina ng Merle na yan. Eh kahit ba meron na siyang ibang pamilya, dapat eh, iniintindi pa rin niya itong kanyang anak sa unan niyang kinasama. Hindi ko talaga maisip. May mga ina palang ganyan. Pwede. Ah, Romnik, apo. Halika, tutulungan kitang bumangon. Sumandal ka dyan sa dingding at susupuan kita. Uh, wala naman po akong oh, ganang kumain, Lola. Aba na ko, hindi pwede. Kahit wala kang gana, kumain ka. Masarap ito. Nilagang baka. Binigyan tayo ni Merli. Kahit konti ha, susubuan kita para magkalaman ng tiyan mo. Lalo kang manghihina pag walang pumasok na pagkain sa katawan mo. O sige, o ibuka mo ang bibig mo, apo. Mm, ayan, dahil parang... Um, masusuka po Hindi, wag, wag mo isusuka Lunukin mo, apo Sige Ayan, ganyan oh dahan-dahan lang. At... Lolo. Mm. Ano yun, apo? Sabi niyo po, natutulog ako nung dalawin ako ni Mama. Sana po, gising ako pag dumating ulit siya dito sa atin. Hayaan mo ...gigisingin kita pag dumating siya. Ah, alam mo... ...nang pumunta siya rito... ...hinalik ang kapat niya sa bisne... ...habang natutulog ka. <tos> <tos> Totoo po? Totoo. Mahal ka ng inay mo. Yun nga lang... ...may iba na kasi siyang pamilya eh. Kaya... Hindi ka niya masyadong mabigyan ng panahon. Uh. Pero mahal ka ng inay mo, Apo. Mahal na mahal ka niya. Sigurado ako darating yun. Pag hindi ngayon, makabukas. Emelda, sa, sa meron ako, tatlong libo. sasama mo? sa mamu? Huwanto ako Carlos. Talo na ako. eh. Pag nasilat pa ito, eh, uuwi ako na naman Oo, akong oh, permo. O, ko sa pusta. Stop! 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 oras nanaroon sa wala ha malas talaga shit awit ka at ngayon. Balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Imelda, nasa ng apo si Heidi? Pumasok na ba? Ah, oo. Oh. Pumasok na, Nay. Eh, si Joey. Uy, madaling araw pa ho umaalis na yun. Alam nyo naman, di ba? Provincial bus yung minamaneho ng manugang nyo. Madalas nga, doon sa bus station na nila natutulog. Eh, hindi mo ba dadalawin si Romdek? Hindi <laughs> nee, naman. Wala naman din ako magagawa. Dalawin ko hindi yung apo nyo. Wala rin naman akong pera. Pero pag sa sabong, may pera ka. Ah, eh, eto na naman tayo eh. O nyo nga akong pakailan do sa kunting diversion ko. May asawa't anak na ako. Anak mo rin si Romney. Eh, iniwan ko na siya sa inyo, eh. Di kayo nang bahala sa kanya. Ano bang klaseng katwiran yan? Naririnig mo bang sarili mo? Ha? Ano, ba naman kayo? Nakakainis na kayo. Punta kayo ng punta dito. Para lang kulitin ako na dalawin ko yung apo nyo. Bakit, do? Sponsor ba ako? Gagaling ba siya pag dinalaw ko? Pero kahit papano, makita ka lamang niya, may malasakit ka sa kanya. Ay, wala ako. Akong panahon. Pag mahalaga sa yong isang tao. Maglalaanan mo siya ng panahon. Eh, dito nga lang sa pamilya ko. Kulang na nga yung panahon ko. Pero sa sabungan, ang haba ng panahon mo ay Melda. Lahat na lang nang sabihin ko, meron kayo pang kontra. Umuwi na nga kayo. Ang aso. Nababali sa pag may sakit ang kanyang anak. Niyayakap niya ito. Minamahal at inaalagaan. Pero iba ka, Ikaw lang ang inang nakita kung walang balasakit sa batang ikaw ang nagluwal. Mas mabuti pa sa'yo nga asong marunong magbahal sa kanyang mga tuta! Melda, akala ko ba wala kang pera? Ha? Eh bakit ikaw pa ngayon ang nag sa akin papunta sa sabungan? Ay, nag siya ako. Gusto kong bumawi. Ha? Saan ka kumuha ng pera? Nangutang ako ng 5-6. Oh, kay mang Pilu na naman. Ay, talagang ganon. Alam mo naman dito sa lugar natin, basta nagipit ka, si mang pilo ang solusyon. Sana, buwinasi naman tayo ngayon. Mahaba-haba na yung serye ng talo natin eh. Nakikita mo ba ito? Ha? Oo oh, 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 nga. O, oh, ngayon ko lang napansin na, may mga kalmut ko sa braso mo, pati dyan sa leeg mo. Kalmut siya ng asawa ko. Ha? Oo. Oh, inaway ako na malaman niyang ninakaw ko yung kanya mga alahas at isinangla ako sa pawn shop. Eh, oo, oh, gag ka rin pala eh. Alahas ng asawa mo ninakaw mo. O, nagsalita! Eh, oh. lang tayo eh. Oh. Uy, itong tandaan mo. No? Basta ang isang tao eh, lulong sa anumang uri ng sugal. Ha! Maraming kademonyo hang papasok sa kanyang utak. Romnick, apo, Lula, ah, nakiusap sa akin ang kaibigan mo, si Boyet. Gusto ka raw niya makita. Romney, ako ito, si Boyet. Uh, Boyet? Al Alam mo, wala na magkasakit ka. Hindi na ako naglalaro dyan sa labas at... kasi... Wala na akong kakampi pag nang... nangaaway sa'kin. Kaya magpagaling ka, ha? Gusto ko maglalaro ulit tayo. Hindi na siguro tayo. Mag... ...kakapaglaro ulit. O yun... Hindi ko... hindi ko na kaya tumakbo. Hindi eh, na nga ako oh, makatuyo eh. Alam mo, malapit na ako mamatay. Huwag mo sabihin yan. Mahawalan oh, ako ng kaibigan pag nawala ako. Oo nga naman, Apo. Huwag ka magsasalita ng ganyan. Nagdada sa loko para sa iyo, Ronyo. Mabuhay si Jesus. Alam mo, malapit na ang birthday ko. Hindi ka siguro maniniwala. Pero ang hinihingi kong regalo kay Jesus, yung gumaling ka para makapaglaro ulit tayo. Salamat. Salamat sa iyo, Boye, Kasi binigyan mo ng panahon na kaibigan mo. Pero ang isang taong dapat ay narito sa tabi ng apo ko. Pagiramlam ko'y walang pakialam. Ha, ha, ha. Kapit na nga ba ang wakas ng isang kawawang paslit na inabandonan na ng kanyang ina? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang FB page ng May Pangako Ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga nagsiganap ay sinaat Rosana Villegas, Chiquit Amor, Vilma Borromeo, Susan Robles, Dante Castro, Ben Mercado, at si Olive Madrideos sa papel na basyon. la ng tunog ni Jerry Butia sa musika ni Buboy Sanong. Superbisyong Teknikaw ni Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Maynard Landicho Jr. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, na huwag huwagpulin yung kaliligtaang sundan at pakinggan. Ang mga lalalabipang kapanapanabik na kabalata ng kasaysayang ito, mas mabuti pa sa iyo ang asong marunong magmahaw sa kanyang mga tuta. Dito pa rin, sa ating latatangin doon, na, may pangako ang bukas. ZRH member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.